Hello! Hi guys! Lalabas kami ngayon kasi magbo-vote kami for the first time. Yes, it's our first time to vote here in Canada at samahan nyo kami sa aming first experience na to. Malapit lang dito sa amin ang polling station. Pero magka-car kami kasi may forecast na uulan. So, yeah, para iwas basa, car kami. Since it's our first time to vote here in Canada, chinek ko na nung isang araw kung ano yung mga kailangan, yung mga requirements na kailangan to be able to vote. So, ito siya ang nalaman ko. Hi! Alam nyo, it will be our first time to vote here in Canada. So, magpe-federal election na naman. And we're excited, ako at ang asawa ko, to be able to experience how to vote here in Canada. So, dahil nga first time namin, syempre tinitignan ko yung guide dito to the federal election, kung anong dapat gawin. So, titignan ko kung ano yung mga requirements needed para namang hindi palpak yung punta namin sa polling station this weekend. So, it says here, make sure you're registered at your current address. So, kung saan kami nakatira, which is dito nga, so wala kami problema dyan. Tapos, watch for your voter information card in the mail. Well, actually, wala kaming natanggap na card, voter information card, but we found out na kahit na wala ito, we could still go to the polling station and just present our yung government issued na ID para makapag-vote. Tapos, the next one sa checklist is to make a plan to vote. In other words, kung kailan namin gusto pumunta, bumoto. So, for us, early voters kami kasi itong weekend nga ang punta namin to vote. And then next in the checklist is the find out who the candidates are in your riding. Of course, meron na kaming nasa isip ng mga candidates na gusto namin. And We hope na sila ang manalo dito sa election na to. And then, the last one here in the checklist is bring ID when you go to vote. So like I said, ito ngang ID ang kailangan to present, and we have our government issued na ID na pwede naming ipakita doon. So, parang straightforward lang naman itong ano, tawag ito, yung pag-vote dito sa Canada, parang easier siya kaysa sa atin back home. So, tignan natin at i-compare natin kung ano ang kaibahan ng pag-vote dito sa Canada at ang pag-vote naman sa Pilipinas. So, samahan nyo kami sa aming experience na to. First experience in voting in Canada. Di kagaya sa atin na kung saan maraming mga campaign posters na makikita sa mga daan, sa mga bahay-bahay, sa mga gates or fences, sa mga poste. Makikita mo ang daming mga campaign posters na nakadikit na mga pangalan ng mga <clears throat> candidates sa Pilipinas. Pero dito, konti lang ang makikita mo. And usually, ang mga representatives lang ang may mga posters na makikita sa daan. Hindi ang pangalan ng lahat ng mga candidates na from this particular party. So, kaya konti lang yung makikita na mga posters dito. Kagaya niyan, ayan. Ayan, ito lang. Dahil hindi pa kami nakapag-almusal at maaga pa, magti-Tim Hortons muna kami. Bili muna kami ng coffee. Nandito yung Tim Hortons. Ayan siya. Anytime soon, uulan na. Kaya kailangan magmadali. For the decaf.
Na.
Hala ka, ano ka, nagkalat ka naman, Daddy. Tapon mo yan.
Dapat eh.
Thank you.
Ah, hindi. Yung volve lang.
I did not switch. This is the ano?
You were in the middle, Daddy.
Yeah.
And then you moved to this lane. So you signal.
Ara man signal ya tu para ano. Okay, since early voters kami, dito ang polling station sa Scarborough Community Center. Actually, ang election proper is on the 28th. Pero, yun na nga, early voters kami. So, nandito na kami ngayon. First day off for the early voters. And it's still gloomy. Parang walang katao-tao.
Holiday.
Yeah, it's a holiday, but it's an election day for the early voters.
28
For the early, yeah, for the early voters nga. Wala masyadong tao for the advanced voters. Ayan, may konti na padating. Pero kung sa atin to, parang fiesta atmosphere. Madaming tao, sobra-sobra ang tao sa labas ng polling station. Right, Dad?
Yeah.
Ayan, tapos na kaming mag-vote. Very straightforward lang yung ano, pag-vote. Kasi hindi kagaya sa Pilipinas na complicated, no? So, ano lang, by party lang ang pag-vote nila. So, wala pang 10 minutes, tapos na kami. Kaya lang sa kabila, medyo may linya. So, yung anak namin, babalik na lang daw siya next week. Kasi yun nga, itong 3 days na to is the advance, ano ito, advance voting para sa mga advance voters. So yun, kinuha lang yung pangalan namin, tapos pinakita lang yung aming ID with the, ano, yung government issued ID na may pangalan namin and address. So, ganun lang kadali.
No, nothing complicated.
Uno lang candidate.
Diba, Dad?
It's only one <laughs> candidate.
Tapos na agad. <laughs> Isang ano lang, check lang or X sa ano, sa ballot.
Wala na. Uwi na.
Yun na, nandun na lahat from the Prime Minister. Right?
No.
Ano ba? <laughs> Hindi ko alam.
Representative lang yan.
No, but that ano party that covers all na, 'di ba?
Ay, oo. You're ano, voting for the party.
Yeah, so nandun na lahat yung mga candidates sa party na yon, kasali na, hindi pa isa-isang pangalan.
Hindi, dito sa atin, yung lang isa.
Ah, yeah, representative nga.
Representative. Oo.
Pero it embodies na the entire ano yung party, correct? Kung i-compare natin yung election sa Philippines to the election here, talagang masyadong maraming ano hassle sa Philippines kasi pagpasok pa lang sa polling station, ang dami ng tao, may fiesta atmosphere ka na makikita. May mga tao sa labas ng school grounds na may hawak na mga ballot, yung mga sample ballots, and they distribute this to the people who are going inside the school grounds. Tapos, ang haba ng pila to look for your names on the list sa labas ng yung school rooms. Hanapin mo yung pangalan mo sa listahan. Kung nandoon, then you can go inside and then sign your name before your name, sign it, and then they give you the ballot. So yung ballot, talagang madugo din kung minsan kasi madaming mga candidates kang pipiliin doon sa mga different parties na gusto mo.
Go down. No.
There was a time na sa sobrang haba ng linya at dahil may diferensya yung kanilang mga machines, natagalan yung pag-vote namin. Naghintay kami ng like 3 hours to be able to vote. So galit na yung mga tao, gutom na, pagod na, naiihi na yung iba. Well, anyway, that was like one instance. Pero most of the time, okay naman. Yun lang, mahaba talaga ang pila sa Pilipinas pag nagboboto. So, tapos, pagkatapos ng boto, may indelible ink sila na nilalagay sa finger, which they don't do here. So, miss ko talaga yung blue ink.
Sa finger. Well, suma total, masaya pa din sa Pilipinas kasi ang daming tao. Tapos marami kang nakikitang mga kaibigan sa voting place. So, tsikahan pa. So, yun ang diferensya ng pagboto dito sa Canada from the Philippines. So, thank you for watching and joining us on our first ever na pagboto dito sa Canada. Bye! Show your finger. May indelible ink. <laughs> Saan na ang ano, finger?
Wala.
Wala.